Po ako ngayon sa Barangay Baybay sa Sitio Kugon, Tinagong Dagat. So pupunta po tayo doon sa dagat. Let's go! Tingnan nyo kung gaano kaganda ang lugar namin dito sa Baybay, sa Tinagong Dagat. Wala dito mga halos katao-tao na pupunta. Yan mga, you know, ganda. Oh, yun, may mga floating cottage doon. Isusum natin. Ayan. Diba, ganda. Tapos dito naman ay ang aking mga kasamahan, aking pamilya. Yan. Ganda ng simoy ng hangin. Makikita nyo kung gaano kaganda dito. Medyo malakas nga lang yung alon ngayon. Yan. Ganda. Woo! Pa? Grabeng ganda oh. Dito po tayo sa Tinagong Dagat. Oh, mahulog ka dyan. Kasama ko ang aking pamilya ngayon. Ayaw namin doon sa may mga cottage kasi ah, ano ngayon? Linggo. So, ah, Lunes pala ngayon, Lunes. Daming tao kasi doon. Ayun, maraming tao rin doon. Ah, abe. Ganda. So yun oh, maraming tao doon oh. Yan. Diba? Eh, tumatakbo ng aking pamangkin. Sige, ali, bilis, bilis. Dali, come tito, dali. Oh, yan oh. Ang puno ng mga bakaw. Yan. Ang maririnig nyo ay hagashas ng alon. Ganda talaga. Diba? So, ganyan lang ang gagawin namin. Ah, simple lang. Mas mag-ihaw-ihaw kami. May mga baong kami pagkain dyan. Yan. Yun naman ang bundok ng Mantalinga. Ayan o. Yan. Yan ang bundok ng Mantalinga.
Uh, dito naman ang dito sila mag-ihaw para ayan, kumuha sila ng pang-ihawan para hindi masyadong maano sa hangin yung apoy. At saka dito naman ay may butas. Ginawa nilang lagayan ng mga ano yung mga pupunta rito. Wala rin sa ayos. Yan. Yun dito ang tinatawag na turutot. Yan. Marami yan dito, shell na to. Ang dami yan dito. Turutot shell. Yan. Ang ganda ng ano ng hangin. Impact. Asan ba yung ano ko? Oh, yung aking nanay nagaduyan-duyan na. Ang mga bata, busy kakalaro. Asan na yung ano ko? Yung stabilizer, ano ko? Ito. Oh, plastic ang pinalagyan ko. Plastic ang pinalagyan ko. Buksan mo nga ni. Buksan mo nga. Kunin mo yung ano ko, handle. Plastic ang pinalagyan ko dahil yung buhangin dito, pag dinala ko yung bag, baka, ayan, dyan, dyan. Yung ano ko, handle, yan. Akin na. Yan, mag, ano sila, magre-ready na. Ay, mahangin dyan. Yan, dito tayo sa mga bakawan. Ganda dito. Ikot tayo doon sa kabila. Tingnan nyo, ang ganda ng ano, ang ganda ng lugar. At ako ay nakamotor ako na single. Papakita ko sa inyo. Magla-live kaya ako. Pasamantala kong putulin ang aking video dahil ako ay magla-live. Ah, panoorin nyo, magla-live po ako sa Facebook ngayon. At mamayang hapon naman i-upload ko itong gawa kong video sa aking YouTube. Ah, akyat, paakyat ako ng ano, buko. Yun oh. Tapos mag ano ako, magkayod ako ng nyog. Ayan. So wala pa siyang ano, walang apakan kaya ginagawa ng apakan. Mataas yan eh. Ayun oh. Ayan.
Dito lang yan sa gilid ng bakod namin dito sa kabundukan. Yan, magkakayod ako ng nyog. Ayun oh. Kayuran yan. Para panggata doon sa ano. Gagataan yung dahon ng ano, kamuting kahoy. Oh, mga lods, nandito tayo sa kabundukan, sa probinsya. Magkakayod tayo ng nyog. Ito. Yan, ganito. Ganito magkayod ng nyog. Tingnan nyo. Ah, gawin natin ano, panggata. Ayan. Inuuna muna pag nagkayod ka ng nyog, inuuna yung gilid dito. Yan. Dito. Yan. Kaya lang medyo nag-iingat-ingat ako kasi pag kinayod mo yung kamay mo, delikado. <coughs> Ito yung gamitin panggata doon sa ano, sa dahon ng kamuting kahoy. Yan. Yung tubig dito, yung pangsabaw niya, yung mismong sarili niyang sabaw. Dito tayo sa ano, sa kabundukan. Ito yung kapatid ko. Ayun. May paniki pa. Ayun, pinakyat ko ng buko. Yan. Kasi gusto kong maghigop ng ano, sabaw ng buko. Ay, good morning mga kuya ate. Ito na yung dahon ng kamuting kahoy na ginataan. Um, luto na. Kain tayo. Lahat yung mangga. Ito na yung pagkain ko ngayon. Sarap. Hmm? Dito tayo sa kabundukan. Hmm. Hmm. Salamat. Bye-bye.